Saan punta? Uwi ka na? Uwi ka na? Tara na, uwi na, uwi. Uwi na, uwi. Uwi ka na, uwi.
Naka-vlog tayo do.
<laughs> Tara, uwi na, uwi.
Huwag dyan. Okay lang dyan, naka-vlog kayo. Otep, naka-vlog ka na. Diyan naman nung araw.
Tara, tara. Tara na. Ayun na, umilaw na oh. Yung isa palang umilaw. La, uwi na. Madilim na. Uwi ka na, madilim na. Mahamog na. <laughs> Uwi ka na. Bye-bye. Tara na. Tara na, uwi na tayo. Gabi na.
O, dali. Tep, ang kay Daryl, karera. Yung smulan.
Tara na. Ayun na, umilaw na oh. Madilim na. Solar. Solar lights. Ayun oh, solar yung ilaw dito. Madilim na kaya umilaw na. Tara na. Uwi na tayo. Tara na, uwi na tayo. Tara na. Uwi na tayo. Ano na naman yan napulot mo?